Oops, akala nyo montage, no? Oh. Hello and welcome back po sa ating YouTube channel at nagbabalik naman naman po ang inyong lingkod, Marvin Bike Mechanic, at meron tayong bagong uh, video at nandito pa uh, nandito po tayo ngayon sa ating bagong location. Ayan. At uh, pasensya na po kung hindi pa po ako pa po ako gumagawa ng uh, panibagong video tungkol dito sa ating bagong location. At uh, sa ngayon po ay meron tayong uh, ayan, gagawa ng video. Ayan. Ito po ay Mountainpeak Striker. Ayan. Ayun, bakit nga ba tayo merong uh, Mountainpeak Striker dito? Uh, sa mga hindi pa po nakakaalam, may mga videos po tayo na gumagawa po ko ng mga content or videos about uh, sa mga Mountainpeak or uh, Mountainpeak Rexton three thousand, seven thousand or eight thousand at uh, sa mga Twitter na rin na kino-convert ko as a fully internal. So, ayun. Kung hindi nyo pa po napapanood yung mga videos na yun, uh, dyan po sa ating, uh, check nyo lang po sa ating YouTube channel. At uh, ayun, uh, balik tayo dito sa ating Striker. At uh, may mga nagtatanong kasi sa mga videos na yun kung pwede bang i-convert ng fully internal yung Mountainpeak Striker. Yun, kaya buti lang may nagmagandang loob na ipahiram yung kanyang bike. At uh, ayun, i-demonstrate natin kung bakit hindi po sila pwede. Kasi uh, sa dinami-dami po ng mga tinatanong ng mga uh, ibang subscribers natin o mga na nakakapanood ng video at nagko-comment sila, ang madalas po nilang tinatanong is, pwede po bang i-fully internal yung Mountainpeak Striker? O minsan, may mga model silang binabanggit and then chinecheck po sa Google yung mga kung anong itsura ng mga nabanggit nilang bike at uh, chinecheck ko po kung pwede po. And then madalas po sinasabi sa kanila ay hindi po. Ang mga pwede na po na bike na uh, pwede natin i-convert as a fully internal is yung mga Rex, uh, Mountainpeak Rexton three thousand, seven thousand, and eight thousand. Sa mga Twitter naman po, karamihan po sa mga pwede dyan ay yung mga full carbon. Sa mga hindi, uh, let's say sa mga aluminum po, hindi po sila pwede. Or sa mga lumalabas po ng mga bagong model ngayon, uh, di ko na po babanggitin yung mga ibang brand.
Ang nakikita ko is naka full internal sa mga bagong labas na model ngayon. Okay, tama na ang daldal at i-demonstrate ko na sa inyo kung bakit hindi pwede. Okay, meron akong kapirasong kable dito na pakalat-kalat dito sa ating shop na, uh, ayan, shifter cable hose to. Ayan, hindi nandito yung ating uh, Mountainpeak Striker. Ngayon, try lang natin ipasok dito sa headset niya. Pwede kaya? Mukhang hindi eh. Ayan. Hindi naman siya kakasya. Yun po ang dahilan kung bakit ang lagi pong sinasagot sa mga tanong ng mga uh, ayan, sa mga ganitong model na Mountainpeak Striker ay hindi po magkakasya yung mga cables dito sa kanyang uh, sa loob ng bearing. O, o I mean dadaanan dito sa mismong uh, inner ring po ng bearing. Kasi kailangan po natin ng uh, at least fifty-two millimeter po na uh, sukat ng bearing. Ayan, may papakita po akong image kung paano natin ginagawa. Ayan, yung makikita nyo po yung tatlong, tatlong cables nakapasok na po mismo sa inner ring ng kanyang headset. Ayan, ganyan po kung paano natin ginagawa yung uh, pag in, fully internal sa mga bike na pinapakonvert sa atin dito sa ating shop. So sana, ayan, ma, sa mga nagtatanong po, ayan po yung demonstration. Ulitin ko po. Ayan, ulitin natin. Ayan. Hindi po po pwede yung mga uh, Mountainpeak Striker o kung ano man po na may sukat na forty-two millimeter na headset dito sa itaas. Ayan. Kailangan po ay nasa fifty-two o fifty, uh, ano ba? fifty-two millimeter pa, forty-four millimeter pa ito, sorry. Kailangan po ay nasa fifty-two millimeter po yung kanyang bearing pang itaas. Ay, okay. Alright. Uh, sana nakatulong po yung video or demonstration natin ngayon dito sa ating uh, Mountainpeak Striker. Sana, uh, okay, okay lang po kung magtatanong po po kayo. Uh, pwede ko naman po sagutin anytime po ko na mag-comment kayo or makita ko po yung comment nyo sa ating YouTube channel. At uh, nagpapasalamat nga po pala ako kay Sir Jason Reyes sa pagpapahiram nitong uh, kanyang Mountainpeak Striker sa ating demonstration dito sa ating video ngayon. At uh, gusto niya pong ipa-shoutout yung kanyang mga kagrupo na uh, Kapampangan Pedal Riders. Ayan, shoutout po kila Sir Chief, Ben Stampling, Boy Add to Cart, Boy Next Time, Boy D H, Boy Pulikat, Boy Tulog, Stuntman, Kunehong Tukod, at si Macheteng Drawing. Ayan, yun po yung mga code din nila sa kanilang mga grupo. Ayan, shoutout po sa mga Kapampangan Pedal Riders. At uh, gusto ko na rin pong uh, uh, magpasalamat sa mga lahat ng ating uh, subscribers dito sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong continuous na pagsuporta dito sa ating YouTube channel. Ayan. Sana patuloy pa rin po ang inyong pagsuporta at uh, pagpasensya ninyo, uh, pagpasensyahan nyo na, na rin po kung bakit uh, medyo mabagal uh, o medyo anong tawag doon? Hindi po ako madalas mag-upload ng mga videos. Gawa nung minsan may inuuna tayong ibang priorities bukod sa ating uh, uh, paggawa ng mga ating needs tungkol sa paggawa ng mga bike at, sa at saka sa mga rides natin. Ayan. Ayun, kung sakali po nagustuhan niyo po yung ating video ngayon, pakipress na lang po yung like button at kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, paki-consider po na mag-subscribe dito sa ating channel at i-click ang notification bell para ma-notify po kayo kapag may bago po akong video dito sa ating channel. Hanggang sa muli po, ako po si Marvin, Bike Mechanic. See you on my next video. Bye-bye!